Sa number six, tip box sa isa ka kalan-an ang ginkawat. Insidente dakop sa C C T V. Nagapaandam karon sa publiko ang Lil's Diner, isa ka kalan-an sa eleventh Street, Lacson sa Bacolod matapos mabiktima sang kawatan. Antes natabo ang pagpangawat las kwatro sang kaagahon sang Biyernes. Nakuhaan na sang C C T V ang duha ka mga lalaki nga nagpakuno-kuno nga mabakal sigarilyo pero wala sang sigarilyo nga ginabaligya ang kalan-an. Nagduga, nagduda na ang staff sang kalan-an sa duha nga daw nagapamantay na ang plastada sang kalan-an. Biyernes sang kaagahon, liwat nga nagbalik ang isa sa ila. Amo man gyapon ang kalo nga gingamit sang suspect, gani natandaan sang staff ang iyang hitsura. Hinali niya na lang ang ginpalagyo ang tip box sang kalan-an. Sa tip box, nagabilin sang tip ang mga customer kag ini nagahatag sang kalipayan sa mga staff kung magtungaay na sa tip. Ginpa-record na sang staff sang kalan-an ang insidente sa P N P. Nagapanawagan man sila sa publiko sa mahimo nakakilala sa mga sospek nga makig-angot sa ila ukon sa pulis.